Good morning mga ka-surprise, surprise! It is around 9 in the morning. So, iisihan lang po natin. Mag-grocery video po tayo. Na-miss nyo na po ba yon? <laughs> So, tara na po mga ka-surprise, surprise. Nagre-ready lang po ako. Okay po ba mga ka-surprise, surprise itong ring na ito? Siguro ano na po ito. <laughs> Mga ka-surprise, surprise, hindi ito bragging video ha. Hindi naman mamahalin ito. Silver lang po ito mga ka-surprise, surprise. So, huwag niyo isipin nagbabrag ako. Let's just enjoy the beauty of it. Ganon. And ito rin po, it's like 20 years na sa akin po itong ring na ito. Stainless steel po siya from Swatch. Ayan. So, ayun po, mga ka-surprise, surprise, hindi po ito bragging video. Grocery haul video po ito. Pupunta po tayo ng grocery ng SM Bicutan. So, tara na po. Nagre-ready lang po tayo. Yan. Let's go po. <laughs> Mga ka-surprise, surprise, ano po tayo ha? What do you call this? Medyo mauga po tayo kasi hindi po tayo naka-steady mode paulit-ulit. Kasi nga po, 4K po ito. Malinaw po ito. Pag naka 4K po mga ka-surprise, surprise, bihira po ang steady mode. Unless talagang super latest yung phone mo, ganun. Hindi po ganun ka-latest yung phone ko mga ka-surprise, surprise. Pero ganun na po siya na, what do you call this? Naka 4K na po siya, pero hindi po mag-i-steady mode. So kung naglalakad, ganun, kung tumatalon, mauga, ganun mga ka-surprise, surprise. Although yun nga po, may technology na ngayon na hindi na mauga kahit naka 4K, pero super latest na po yun ngayon 2025 mga ka-surprise, surprise. So tara na po. Let's turn off the light. Ayan mga ka-surprise, surprise, diyan po tayo pupunta. <laughs> Let's go! Mga ka-surprise, surprise, nanonood po ba kayo na nitong, what do you call this? Hotel episodes ko where nag-field trip po tayo going to hotels. Well, kahapon lang po yun and ito po yung suot ko noon. So, kumbaga, ano na po ito, the sequel na itong suot ko mga ka-surprise, surprise. Pero pabayaan nyo na po. <laughs> Nagsasanay po ako mga ka-surprise surprise na since, what do you call this? Hindi nga po ganun ka-latest yung gadget natin na gusto po natin ng 4K and mauga naman dahil wala nga pong stabilization mode. Nagpa-practice po ako kung ano pong gagawin na naka 4K po tayo and hindi po mauga. So ayun. Siguro ang ginagawa ko lang po is, nakaano po kasi tayo, what do you call this? May handle po ito. So ang ginagawa ko is yung soft grip. Pakita ko po sa inyo kung paano ang soft grip, mga ka-surprise, surprise. Ang soft grip po, yung, di ba i-grip mo siyang ganyan, naka-grip kang ganyan, mga ka-surprise, surprise. Naka-grip tayong ganyan. Pag soft grip, ganyan lang. Pero pag hard, yung medyo ipe-press mong ganon. Tignan, pag pinress po natin, kung medyo umuga. Pag soften, ganon. So, ayun po mga ka-surprise, surprise. Good morning.
Ang ano ko, ano eh.
Soft grip po tayo sa tripod natin mga ka-surprise, surprise. Maganda po yung ilaw dito <laughs> mga surprise, surprise. Pero baka maubusan na po kasi tayo ng oras eh. Nagagandahan po ako sa lighting dito. Yung sa lights dito mga ka-surprise, surprise, ganyan, pag naupo ako dito. Pero hindi na po tayo masyado mag-stay dito mga ka-surprise, surprise. Kasi nga po, pupunta po tayo ng grocery. Baka maubusan po tayo ng oras. So tara na po. Yun nga po mga ka-surprise, surprise, sabi ko it is only around 9 in the morning. So iisihan lang po natin. Hindi po ako masyado magkukwento sa inyo. Ayan, nagbo-bloom na itong flower mga ka-surprise, surprise. Gustong gusto ko itong flower na ito. Let's capture it. Ayan siya mga ka-surprise, surprise. Ano siya? It is called Katmon. Ayan. Nagbo-bloom na po siya mga ka-surprise, surprise. So yan, kung gusto niyo po ng ganong flower, it is called Katmon.
Siguro makakatulong na rin mga ka-surprise, surprise kung nakatingin kayo dito sa camera. Makikita nyo naman eh kung nanginginig siya or nagbabibrate. So pag nagbabibrate siya, <laughs> ayun po, iisihan po natin pag nagbabibrate. Ibig sabihin, ano po tayo nun? Tense na tense mga ka-surprise, surprise. Kinakabahan po ako ngayon mga ka-surprise, surprise. Ba't umakyat na naman tayo? Kinakabahan po ako mga ka-surprise, surprise kasi po, what do you call this? Pupunta po tayo ng supermarket, ganun. Tapos nakaano po tayo, dala ko po ito, what do you call this? Tripod. So alam niyo naman po na pag ang phone hawak-hawak mo lang na ganyan, iskandaloso na po yun. So what more po kung naka-tripod po tayo, mas ano po siya, mas parang medyo ganun mga ka-surprise, surprise. So ayun, medyo iisihan lang po natin, magiging discreet po tayo doon. Yan, mga ka-surprise, surprise. 7:40 na yan. Okay lang naman po kasi hindi naman po tayo talaga mag-grocery mga ka-surprise, surprise. It's just, it is very early in the morning, around 9. So 10 a.m. pa nag-open yung mall. Kaya we will walk around that area and ayun nga po, titingnan natin yung mga usual na binibili po natin. And meron po kasi akong inaabangan doon na magse-sale mga ka-surprise, surprise. So titingnan po natin kung naka-sale na po siya. Ayan. So walking journey po ito. Ang lakas po ng loob kong mag, what do you call this? Mag 4K mga ka-surprise, surprise. Kahit hindi, <laughs> kahit walking journey po tayo. <laughs> Ganon. Yun, kaya nga po ano, training po ito mga ka-surprise, surprise. And yun nga po mga ka-surprise, surprise. Ano po tayo, what do you call this? Napansin nyo po ba na recently nag-upload na ako ng mga 20 minutes video? Ayan, kasi po pwede na po tayo. Before hanggang 15 minutes lang po yung mga video natin. Bitin na bitin po. So ngayon, pwede na po tayong maka 20 minutes. So, pak na pak po tayo dun mga ka-surprise, surprise. So, sarado pa po ang SM. Ayan. Sarado pa po yan mga ka-surprise, surprise.
But it's okay kasi ang pupuntahan po natin hindi naman po itong SM. <laughs> Good luck dito sa 4K mga surprise surprise. Maganda lang po ang 4K sa pagdating sa balat ha. Maganda lang po siya sa ano, ilaw, ganun. I mean, yung balat natin maganda pag sa ilaw, pero pag sa araw mga ka-surprise surprise, good luck po. <laughs> Kaya kung itapat sa akin. <laughs> Ayan. So lakad lang muna tayo mga ka-surprise surprise, di na muna ako magkukwento. Para makabisado nyo na hindi na tayo maliligaw. Soft grip. But at the end of this video mga ka-surprise surprise, sabi ko nga, medyo iskandaloso po itong ano natin, what do you call this? Itong tripod natin. So, wag po tayo masusurprise surprise kung hindi po tayo makakapasok ng mall kasi, I mean ng hypermarket kasi baka pag nakita nila itong tripod, maano sila, tawag dito, <laughs> may iskandalo sila mga ka-surprise surprise, sabihin, bawal pong mag recording. So ganon, may ganon po tayong inaasahan, kaya if ever man na hindi po tayo matutuloy dun sa supermarket, wag po tayong what do you call this? Wag po tayong <laughs> anong tawag doon? Yung hindi natuloy yung ginawa mo, ma-upset, parang ganon. Meron pa ibang term eh, pero yun nga, since 9 in the morning pa lang naman, ano pa tayo mga ka-surprise surprise, nagbabuffer pa yung utak natin, kaya hindi pa po tayo makapag, what do you call this? Makapag-elaborate. Ayan. OMG, parang meron yatang ano dito, event dito, kaya parang mahirap tumawid. Hindi, kakayanin natin ito mga ka-surprise surprise. Ang gagawin natin, sasabay tayo dun sa mga <laughs> tatawid. Ito po yung buwis buhay na pagtawid. Wala po talagang tawiran dito mga ka-surprise surprise. Huwag niyo pong gagayahin ito. Huwag niyo pong gagayahin sa bahay ito mga ka-surprise surprise. Ayan. Dito po talaga ang tawiran. Ayan, sa bridge po na yan. But since sarado pa po ang mall, wala po pong tawiran dito. So, gagayahin lang po natin yung technique nila kuya. Ganun.
Ayan, titingnan po natin yung mala ninja moves natin dito mga ka-surprise, surprise. <laughs> So, ganun lang naman po yung ninja moves. Pero syempre, kailangan poise pa rin po. Kasi po, pag nawala po yung poise <laughs> natin, good luck naman, di ba? So, ito na po. Malapit na po tayo sa entry. Super discreet lang po tayo mga ka-surprise, surprise ha. Ayan. Huwag tayo magpapahalata. Ay, ba't ganun? Parang may something.
Of my Father. He will glorify me, because he will take from what is mine and declare it to you.
Open na po yung hypermarket.
Everything that the Father has is mine. For this reason, I told you that he will take from what is mine and declare it to you.
I think merong ano.
Sisters and brothers, the Gospel of the Lord. Magandang umaga po sa ating lahat.
Tawag dito. Nakakatakot, ang daming guards mga ka-surprise, surprise. So, tuwang-tuwa po tayo kasi 13 minutes pa lang po tayo. So, mahaba-haba pa po yung pagsasamahan natin mga ka-surprise, surprise. Titingnan muna natin yung price ng chicken kung meron dito. Price check sa chicken. So, mag-umpisa po tayo sa bread mga ka-surprise, surprise. Yung basic na basic po tayo. So, ngayon po is, ayan. Ano po ngayon mga ka-surprise, surprise? It's like, what do you call this? June 15, 2025 mga ka-surprise, surprise. And ayun. Ito po, parang gusto ko itong ihalo sa ano mga ka-surprise, surprise. Enoki. Ayan. So, ito pala yun. Ito pala yun. Enoki, gano'n. Ewan ko kung enoki din to mga ka-surprise, surprise. Oh.
Ang next purchase ko po, gusto ko po ito kasi halo-halo na po siya. Mixed mushroom na po siya. Ilalagay ko sa mga soup, ganyan. Let's say yung mga instant soup, tom yum soup, ganun. So yun po yung kwento ng mushroom dito mga ka-surprise, surprise. And dito naman po sa kimchi nila, ayun. Natikman ko na po itong Adina ito mga ka-surprise, surprise. Masarap din po siya. Ayan, ganun. Pero ito na po yung binibili natin. Ito pong Seoul. Ito po. It costs around 80 pesos. June of 2025 mga ka-surprise, surprise. Ayan.
Sinabihan na pala siya ni Benedade nang sinabihan sabi ng mga
Price po. Dito po sa mga dairy section nila, gusto ko po talaga dito yung mga naka-price off, mga naka-buy one take one, ganun. Tingnan po natin kung meron sila ngayon ganun. Sige, let's start with the basic. Tumingin po tayo ng bacon. Ayan. So, ito yung price ng bacon mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ito yung gusto ko naman dati. Ayan. Yung parang pinakamaliit na serving. 120 grams. Ayan, 86 pesos po yan. So, ayun, they have whole array of sausages here, ganon. They have this like Italian garlic, ganyan. I think they have this shublig, ayan. 17. Naka 17 minutes na po tayo mga surprise, surprise. Ay, may mga fresh ano po sila dito from the sea. Ayan. Pampano. Ayan.
Kuya, anong klase isda? Kamag-anak ng ano?
<laughs> Ayun, mga ka-surprise, surprise, kinakabahan na ako, may nakakita sa ating guard. So, ito na po tayo. Dito na po tayo sa may, what do you call this? Inaabangan ko pong mag-sale ito, mga ka-surprise, surprise. Meron na po ako nitong video, opinion video, mga ka-surprise, surprise. Itong honeycomb. Ayan, meron na po akong ano niyan, opinion videos niyan. And ang expiry po nito is like around, ayan, kung nakikita nyo po, kung malinaw po, it is July 1st. So, ayan, mga 15 days na lang expired na po ito. So, meron po akong opinion videos nito, mga surprise, surprise. Gustong gusto ko po yan, naka buy one take one siya. Pero ito po yung inaabangan ko kasi mag-expire na rin po ito, mga ka-surprise, surprise. Expiry date is on July 15. Ayan, mga ka-surprise, surprise. July 15. So, siguro magba-buy one take one na to in a few days. So, hintay na lang po natin yon. July 15, 2025. And June ano po ngayon? June 16, I think. Ganon. So, in 1 month. So, baka nga ano pa. So, ganon na po yun. 1 month na lang po, hindi pa nila binabuy one take one, mga ka-surprise, surprise. Pero yun nga, masaya tayo kasi natikman na natin itong honeycomb na yan, mga ka-surprise, surprise. So, yun na po, no? What else? So, ayun nga yung sinasabi ko po sa inyo, mga ka-surprise, surprise. Ayan, mga ka-20 minutes na pala tayo, mga ka-surprise, surprise. Di ko na po papahabain yung video kasi baka hindi pa po natin ito mai-upload sa Facebook and YouTube. Yun lang po, mga ka-surprise, surprise. Puputulin ko na po yung video.